Mid-November.
Yes, sir.
Matagal-tagal pa sila dyan sa baba. Ah, oo. Anyway, pag-usapan namin ng committee namin yan kung how to deal with them dahil kung wala, yung may sakit yung isa, tapos alam mo na, yung mga pamilya nila nagre-request na i-release na daw sila.
Magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Naku po, mukhang matagalan pa umanong makulong itong si Jey Rence at ng kanyang kasamahan, itong mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated dito sa Senado, mga kababayan po natin, dahil marami pang final sa kanila na kaso. So yung kanilang pamilya ay nakikiusap na na umano'y palabasin na sila at dahil may sakit nga itong si Mamerto, so dapat umano palabasin na ito. So hanggang ngayon ay hindi pa nagdedesisyon nga itong komite ni Senator Bato de la Rosa kung dapat na ba silang palayain dahil ang NBI ay may mga nakuhang bagong ebidensya, mga bagong complainant na talagang magdidiin kay Senior Agila at nag-file din ng motion for precautionary hold departure order itong NBI sa 13 respondents dahil sa kanilang involvement sa trafficking, kidnapping, serious illegal detention, child marriage, and child abuse and exploitation. So yan po yung mga kinakaso ano sa mga umano'y mga opisyal ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na sila nga ay yung namamahala diyan sa parang martial law nga ano, yung nangyayari diyan sa Sitio Kapihan. So mga kababayan po natin, sa mga investigasyon ng NBI, lumalabas pala na itong si Senior Agila ay parang taga-implement lang ng inuutos ng pinaka ano nila decision maker at walang iba kundi itong si Mamerto, mga kababayan po natin, itong vice presidente ng kanilang organisasyon, at itong si Jey Rence ay inuutosan lamang. At ang kanilang ginagawang training matindi, mga kababayan po natin, na hanggang ngayon ay hindi pa nga na halungkat, hindi pa na find out, hindi pa nakita yung mga sinasabing baril kung saan nga ba nila tinatago at ang sinasabing laboratorio umano ng droga. So mukhang magaling talaga itong organisasyon ng Socorro Bayanihan Services Incorporated dahil hanggang ngayon wala pang nakuhang ebidensya itong mga otoridad po natin. So complainant lang yung mayroon sila. So complainant, mga videos, mga text messages at ilang pang mga resibo. Pero yung mga baril talaga na sinasabing mayroon sila dahil mayroon siyang sariling pribadong army, yung mga droga, so hanggang ngayon hindi pa nakita. So pupunta umano itong committee ni Senator Bato de la Rosa sa Sabado. Hindi natin alam kung sasama itong si Hontiveros at si Senator Bato Para inspeksyonin itong Sitio Kapihan. So titingnan nila ang Sitio Kapihan. Pero syempre malinis na yan kasi bago pa pumutok ang issue na ito ay talagang naalarma na sila. So posibleng na-dispose na nila ang kanilang mga armas dyan para yung kasing pinakamalaking ebidensya kapag mahuli yon. So sana matukoy at makita yon ng ating mga otoridad.
Okay lang? Wala? Sige, Usec Nicolas T. Yung sila si Senior Agila ng Kapihan sa Socorro will be brought to your office mamaya for PI. Although this is beyond your control already, maghingi lang sana ako ng estimate kung kailan ma-resolve ng korte yung whether may issuehan silang warrant or hindi para yung lead time namin sa aming mga ginagawa. What do you think? Gaano kahaba pang panahon? After your PI mamaya, bago may issue ng warrant?
Target po namin, Senator, ay mid-November. Kasi po magfa-file po ng supplemental complaint dahil po doon sa huling hearing at sa mga bagong witnesses natin, may mga bagong alegasyon laban sa mga respondents. So magfa-file po yung ating mga, yun NBI, assisted po by prosecutors, at bibigyan po ng oras sumagot yung mga respondents. Ngunit alam po namin na importante po ito, alam namin ang timeline, kaya ang target po ay hopefully malabas ang resolution by mid-November.
Mid-November.
Yes, sir.
Matagal-tagal pa sila dyan sa baba. Ah, oo. Anyway, pag-usapan namin ng committee namin yan kung how to deal with them dahil kung wala, yung may sakit yung isa, tapos alam mo na, yung mga pamilya nila nagre-request na i-release na daw sila. Pero depende pa rin yan sa next hearing namin kung hindi na sila magsinungaling, baka babait yung membro ng committee. Pero kung patuloy pa rin sila magsinungaling, then makaabot sila ng mid-November dyan. <laughs> Yun lang ang status ngayon. So please, follow up na lang nyo para mabilis. Thank you, Mr. Chair. Thank you.
Chairman.